O, tapos nga yun, si Gershie, you know.
Oo. Gets na yun. Tara, bill out na tayo.
Ah, tara. Ah, excuse me.
Hello? Excuse me po.
Ah, magbayad na po kami.
Wait. Ako na.
Ako na, ako na. Ako na. Um, ito po. Keep the change na po.
Sige po, thank you.
Ah, tara na. Tara na. Tara na.
Sige, tara. Ay, sige, alis na pala ako. Kausapin mo yan.
Anong problema niya?
Ano yung problema sa'yo? Lahat dinadaan mo sa pera eh. Kala mo mabibili mo yung mga tao ng pera.
Ha? Anong sinasabi niyo?
Alam mo, problema kasi sa'yo, gets naman namin. Mapera ka, mayaman ka. Pero lahat kasi dinadaan mo sa pera-pera.
Ha? Hindi naman sa ganun. Gusto ko lang naman kayong tulungan eh.
Tulungan? Alam mo yung tulong mo, nakakaliit ng pagkatao.
Ah, sorry ah. Kung ganun niyo siya na-take. Kung ganun yung, yung tingin niyo na minamaliit ko kayo.
Alam mo, tama na. Okay na yung na-disrespect mo na kami. Sige, may lakad pa ako.
Kiss daddy. Kiss daddy. Kiss daddy. Mm, naman naman ko.
Ah, kuya, may tanong lang po ako.
Ano yun? Anong problema?
May mali, mali po ba ang tumulong?
What do you mean?
Kasi po, yung mga kaibigan ko, tinulungan ko lang naman po na sa pag ano lang po sa mga, about po sa pera po.
Mm.
Kaso, iba po yung pan, iba yung tinitake nila eh.
Iba,
Parang masama po, ganun.
iba yung dating sa kanila. Well, actually, hindi naman masama tumulong, pero ganito lang kasimple ah. Alam mo, kahit pagkain ng gulay, pag sumobra, hindi maganda. Alam mo, wala namang problema dyan eh. Siguro, um, paano ba paliwanag? Ah, hindi, ganito na lang. Nasa private school ka, and some of the students ng school nyo is hindi lahat kagaya mo. Biniyayaan ng magandang buhay. Alam mo siguro, normal naman, okay lang yung pagtulong. Pero siguro minsan try mo limitahan. Minsan kasi nami-misinterpret ng mga tao yun.
Ang gusto ko lang naman po is, wag na po sila magbayad. Ako na pong bahala. Kaibigan ko po sila eh.
Nagigets ko yun. Pero alam mo kasi hindi kasi natin hawak ang isip ng tao. Lalo na, gaya niyan. Hindi ko sure kung ano yung case-to-case basis lang. Okay? Siguro, meron silang pagdadaanan or minsan gusto rin nilang sila yung man- man-treat sa'yo kasi nga masyado ka ng ganto. Tapos, siguro na nabablock mo yun. Kaya parang feel nila is mababa sila compare sa'yo.
<clears throat> Parehas lang yan, may tama at mali.
Siguro nga po.
Nagigets ko yung point mo, pero siguro, siguro si ano yan, no, yung lagi mong dinadala dito sa bahay, si Jersey tsaka si Kelly. Siguro na misinterpret nila.
Opo, sila nga po.
Okay. Siguro ang pinaka-the best lang yan is kausapin mo sila. Pero paliwanag mo ng maayos yung intention mo. Minsan kasi dyan tayo nagkakagulo sa misunderstanding. Okay? Pag napag-usapan ng maayos tsaka kalmado, one hundred percent, magkakasundo ko yung tatlo. Okay?
Kuya, mas maraming salamat sa advice mo ah.
Hmm.
Sige po, kakausapin ko po sila.
Hmm, dapat. Mas okay yun. Okay? Sige na.
Sige po, punta na po ako sa kwarto.
Andun ka. Go. May dinner daw tayo mamaya nila, mami, ha?
Sige po, thank you.
Okay, go.
Okay po.
Yeah, yeah, yeah. Oh, want to play something?
Ano trip mo? Gusto mo makapag-usap?
Huh, gusto ko lang, like, linaw, linawin kung ano yung... Bakit kayo, bakit kayo ganyan sa akin?
Gusto mo malaman? Okay. Kahapon, or nung nakaraan, nag-dinner tayo sa labas. Magbabayad na sana ako. Pero, ikaw na nagbayad. Kaya ko namang bayaran yung bills eh. Ano sa tingin mo sa akin? Parang minamaliit mo ata ako.
Tsaka ito pa. Naalala mo nung nanghiram ako sa'yo dahil may babayaran ako sa school? Sabi mo, dodoble mo pa. Pinautang mo nga ako. Tapos nung panahon na babayaran ko na, sabi mo, hindi na kasi kailangan ko pa. Parang nakakabastos, Glyce. Kaya kong bayaran. Kaso ayaw pabayad.
Okay, di niyo ako maintindihan. Ikaw, Kelly. The time na nag-dinner tayo, nalala mo yon? Di ba nga sabi mo yung mother mo may sakit? So, nagkusa na akong bayaran. Kasi kaibigan kita. Gusto ko lang makatulong. Di ba? Ikaw, Gershie, sabi mo na nanghiram ka sa akin, di ba? Di naman kita minamadali magbayad. Tsaka kasi ang alam ko, kailangan mo yung pera, kaya ka nanghiram. Ang point ko lang naman is magbayad ka pag may sobra ka na. Hindi yung may pambayad ka na. Naintindihan niyo ba ako? Ano? Kaibigan ko kayo. Tayo-tayo lang din naman magtutulungan. Yung mga ganyang maliliit na bagay, dat hindi na pinapalaki ng ganyan.
Glyce, sorry ah. Kasi akala namin tumutulong ka dahil pinapamukha mo na mapera ka, mayaman ka.
Hindi sa ganun.
Sorry din, Glyce, kasi mali pala yung iniisip ko. Nagkamali ako, natingin, sa, natingin sa'yo.
Okay lang.
All this time, akala namin ikaw yung insensitive. Pero, Eto, kami pala yung sensitive.
Hindi, wag niyo isipin yan. Naintindihan ko kayo. Ano?
Sorry.
Sige. Tanggap ko. Ano? Bati na ulit?
Siyempre naman.
Wala nang ganto-ganto ha. Hindi na, do, ay, hindi na bago sa atin to.
Sa tinagal-tagal ba natin magkakaibigan? Ano, tara, gala.
Tara!
Visit, muntik pang masira yung kay magkakaibigan natin dito.
Resto. Oh, libre ko.
Tara!
Oh, hati-hati. Oh, baka magsabi na naman kayo dyan. <laughs> Hati-hati.
Oh, ano, tara na?
Oh, sige, tara.